Titikman ni Maria yung ano natin, yung nilagang baka na kulang ng rekado. Anong Tagalog ng naidulin?
Nailigpit.
Buti na lang, mga kaibigan. <laughs> Meron tayong German na pinagtatanungan ng Tagalog. <laughs> Nakakahiya talaga ako, mga kaibigan. Mamamalengke kami ni Liam. No? Oh.
Mag-shoutout tayo kay Grace. May surprise si Jeb.
Oh. Na, nicht da, Liam. Hier. Was, warst du brav?
Aha.
Ha? Bist du ganz sicher?
Aha.
Links oder rechts? Was? Du musst jetzt sagen. Links oder rechts?
Wo ist rechts? Ah, da links.
Das da.
Ja.
Hm.
Juhu!
Aber das hier. Nein, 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 das ist meins. Erst wenn du brav bist, das kriegst du dann später.
Ich bin brav.
Ja, später. Nimm, mach das erstmal, okay?
Okay.
Ayan mga kaibigan, tapos na po yung ating pagpamamalengke at naidulinan? Ha?
Naidulin?
Oo. Anong Tagalog ng naidulin?
Nailigpit? So?
Nailigpit. <laughs> Talagang. <laughs> Oo. Nailigpit, tama. Buti na lang mga kaibigan. <laughs> Meron tayong German na pinagtatanungan ng Tagalog. <laughs> Nakakahiya talaga ako, mga kaibigan. So naligpit ko na yung pinalengke natin, no? Ito yung karugtong ng vlog natin kahapon. At ayan, mga kaibigan. Yep! Liam, warte! Warte! Ayan mga kaibigan. Samahan niyo kami at mamamalengke kami ni Liam. No? Si Mrs. naiwan sa bahay. Hup!
Oder ein Bären.
Yep! Mga kaibigan. Ayan. Magliligpit tayo. Ito, iligpit natin to. Tapos yung mga yan, hugasin na yan, ilagay natin dyan. Tapos magluluto tayo mga kaibigan. Uy, parang sira na to. Oh. Panis. Panis ang spaghetti.
Ilalaga muna natin dito yung baka natin mga kaibigan. Ayan, may mga rekado na yan. Pero kulang na kulang sa rekado kasi ubos na yung luya, yung bawang, meron pa pero wala na tayong paminta. At gusto ko sanang magluto ng nilagang baka pero ito lang. Ito lang yung mga rekado natin, oh. So, imbentong nilagang baka to mga kaibigan dahil <laughs> bago ako lumabas mga kaibigan, kita nyo to. Akala ko, green vegetable ito mga kaibigan. Ito oh. Pwede natin ilahok sa ating nilagang baka. Napakatanga ko naman mga kaibigan. Kalabasa pala to. So, yan. Ay, nako. Iluluto natin yan at si Mrs., kung napansin nyo, wala siya sa aking screen dahil nagpapahinga siya mga kaibigan at syempre tayo ang gagawa ng dapat gawin. Kasi si Mrs. ay hindi maganda yung pakiramdam niya mga kaibigan. No? So, let's eat. Yep. Kumusta ka naman? Kumusta na yung pakiramdam mo?
Mas mabuti naman. Kasi natulog ako eh, na wala naman yung sakit ng ulo.
O sige. Okay.
<clears throat>
Oh, para ka kasing sinisipon. O sige, tikman mo yan para ano, nagluto ako ng sabaw para may laman yung ano mo, tiyan mo.
Nagluto si Jen.
Kumain ka ng kumain. O yan, mga kaibigan, titikman ni Maria yung ano natin, yung nilagang baka na kulang ng rekado. O sige, excited akong malaman kung anong ano mo. Kasi kulang yung bawang, kulang yung ano,
Kulang.
kulang lahat. Oo, nakalimutan kong bumili kanina. Nung bumili kami ni Liam.
May sibuyas naman dyan.
Hindi yung ano, yung imain, hindi yung bawang, yung ano, yung luya.
Masarap naman yung sabaw kahit walang luya.
Konti lang, meron, pero konti lang. Masarap. Oh, really? Oh.
Sarap.
Okay. Sige, tikman mo yung mga rekado natin na, ewan ko, parang inimbento ko.
<clears throat>
Kasi yung kanina, kalabasa pala yung ano, yung green na ayon. Yung nasa ref.
Hindi bagay yung kalabasa dito, no?
Hindi ko alam kung pwede, pero hindi ko pa natitikman yung ganun. Akala ko kasi green na ano, repolyo, ganun. So, yan. Oh, anong lasa?
Masarap.
Yung asin. Baka kulang din.
Okay. Okay yung asin.
Okay. Ah, sige. Let's eat.
Masarap. Kain na.
Kain. Kumain na rin kayo mga kaibigan. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Okay, sige. First bite. First bite natin to. Tignan natin ang kulang-kulang na nilagang baka.
Ako'y gutom na gutom. Hmm?
Gutom ka na?
Oo, yung... Grabe.
Hindi ka naman kumain ng ilang araw, oder?
Oo, kumakain ako pero pakonti-konti tapos isang beses lang. Kahapon medyo mas marami yung kinain ko, hindi lang isang beses, dalawang beses yata ako kumain. Hmm. Naimas!
Oh, masarap. Pati si Liam, sinabi na masarap yung sabaw.
Hmm. Oh, wow. Oh. Sabagay, pagka gutom ka naman, masarap lahat. <laughs>
Pero masarap talaga, hindi lang yung sa gutom.
Hmm. Okay. Tikman natin ito mga kaibigan. Hmm. Oh my goodness.
Hmm?
Parang ang tamis.
Masarap. Matamis naman talaga ang mga. Kung hindi ka kumakain, matamis.
Oh, pero parang... Oh. Pero ang sarap yung cream niya sa loob.
Hmm.
Tapos sabayan mo ng kape. Hmm? Ah! Maglalakad-lakad tayo mga kaibigan para matunaw yung taba-taba natin yung kinain natin kanina. Maiwan ako dito.
Oh.
Maiwan ako dito kasi walang padlock yung bike. Baka nakawin.
Komm.
May kukunin lang sila dyan sa loob.
Du tragst es. Hey.
Hier, Liam.
So maghihintay ulit ako dito.
Okay, hier.
No.
Ja, du musst schon abstellen, Liam.
Mama, kannst du mir helfen?
Umuwi na tayo o may pumuntahan pa tayo?
Kannst du mir helfen? Das ist echt schwierig.
Uwi na.
Uwi na. Okay. Sige, maglaro muna kami dito at magpahinga.
Jetzt du hinter mir.
Tapos umuwi na tayo. Oh.
Mach ein Foto.
Oh. Ako naman. Oh. Uy. Ayan, naghahanap ng pagkain. <laughs>
Gutom ako.
Gutom daw. <laughs> Ano bang gusto mong kainin?
Anya nga, dito?
Yan, tinapay.
Ano ba ito?
Dito natin kanimon. Yan na lang ang kainin mo. Kanina pa naghahanap ng pagkain to.
Pero bawal.
Anong bawal?
Brezel?
Oo. Kumain ka na lang ng ano yan, yung nasa likod mo. Tignan mo yan, oh. Prutas. Oh. Kanina pa naghahanap ng pagkain ng mga kaibigan, okay?
Ayan yung nagda-diet, gusto daw mag-diet pero ayan o, kumakain ng tinapay at butter. <laughs> Pero may prutas naman siya. Ayan o.
Mag-shoutout tayo kay Grace Dugaysan.
Ayan. Shout out.
Tama ba?
Oh.
Okay.
Mag-ingat ka sa inyong mga ginagawa dyan sa kung nasaan ka man. Ano? At maraming salamat sa suporta.
Oo, salamat.
At syempre sa lahat-lahat ng nanonood.
Schon wieder.
Sa amin ni Maria.
Opo.
Salamat ulit.
Salamat sa inyo.
At hanggang sa susunod.
Bye-bye.
Bye-bye.